Pare, Parang kita mga lasing na, hindi naman.
Ano? Kasi laman din ako, eh, ikaw.
Ay, medyo nakakainom lang. Pero pare ako may kwento sa iyo, ah.
Ano yun?
Dala mo ako eh, muntik ng haplitin ni Mrs. ng panlaba. Yung pamitpit sa damit. Isipin mo eh, kailangan mo ako eh, kwa. Sabi ko ako natinik. Eh, di ako pinakain ng isang piling na saging. Eh, hindi pa rin nawawala. Eh, tinanong ko kung nasaan tinik ko. Sabi ko nasa paa, ayun. Ako ah, gobyerno kwan.
Ay, puwang ka naman pala eh. Nasa paa pala ang tinik mo eh.
Ako dapat pala. Ang ibig ko sabihin ay, ang ganda ng tsinelas natin ah. Sipit ka na. Blue.
Siyempre.
Ah, blue slippers. Ay. Ah. Liwanagan ng paningin oh. Teka raw. Masulo. Ano kaya pare yan? Buwan ng araw?
Buwan.
Araw yan? Yan, buwan eh, mainit.
Buwan ba yan?
Hindi, ba, araw yan.
Lasing ka na yata.
Lasing, hindi ako lasing. Ako nakakainom na.
Buwan yan.
Basta araw yan. Mainit tayo.
Buwan yan.
Ito ako eh. Araw ba yan? Araw.
Buwan yan.
Araw ba yan? Maniwala ka pare. Ikay lasing na.
Eh, itanungan natin din sa nadaan ay.
Ay, tayo, tayo.
Oo. Itanong natin dyan.
Wala. Tanong natin ha.
Eh, tanong natin sa nadaan.
Ah, boss. Magandang araw. Kami ba naman nagtatalo na rin, magparehin ko. Pwede magtanong sa iyo.
Ay, pwede po. Ano po yun?
Ano yan? Ay, buwan o araw?
Ay, pasensya na po kayo. At di ko rin po alam yan. Ako po hindi taga rito. Ako po napadaan lang sa inyong barangay. Pasensya na po kayo. Hindi ko po rin po alam yan.
Mas lasing yata sa atin yun.
Ay, kita mahulasan ito. Tara na.
Kaya ako ahon usan.
Ay, sa akin pa nagtanong, hindi ko nga ni alam at ako hindi naman taga rin eh. Ay, ano, masakit ang ulo ng mga lasing na yun. Ay,
Tama pare, yung ating pagtalo, hindi rin pala alam yun. Ay, eh, pare ko ba yung araw?
Buwan ba yayo?
Dayo raw. Para ko nabibili nga doon pa kaya na puhang-puhang.
Ay, sira para sira ulo yun.
Parang masakit na ito ang ulo ko pa pero yun.
Taga saan kaya yun?
Ay, ewan doon. Kaya na bagong labas, ewan.
<laughs> Ay, nakakahulas yun.
<laughs>